Good morning mga palangga, good morning sa ating lahat, good morning sa mga nanay, good morning sa lahat ng mga taong nanonood po sa akin. Ako po si Lourdes Bacara na nagwe-welcome sa inyo sa aking vlog. Um, magandang umaga po sa ating lahat, uh, magandang tanghali or hapon na dyan sa Pilipinas. Ako po ay isang O F W. Uh, nagtatrabaho po ako dito sa bansang Jordan. Kwento ko lang po sa inyo, no? Um, kaya po ako napunta rito dahil sa kapatid ko. So, nung nasa Pilipinas po ako, kinuha niya po ako. Siya po yung nag-process uh, ng papel ko. Siya po yung nagbayad. Nagbayad po siya sa agency ng three thousand two hundred dinar para, para lang po ako ay makarating dito. Yun po ay katumbas ng sa peso natin ay nagkakalaga ng two hundred, two hundred thousand plus. Um, mga thirty plus, ganun. Tapos, nung nag-medical po ako sa Pilipinas, uh, ako rin po yung nagbayad ng medical ko. So, sa madaling salita, yung pagpunta ko po rito ay hindi through agency. So, although, pumasok po yung papers ko sa agency, pero nagbayad po kami. Kami po yung nagbayad, hindi po yung agency ang mismo nag-process para sila ang gumastos. Hindi po ganun. Kapatid ko po yung gumastos para makarating ako dito. In short. Yun na nga po. Um, kwento ko lang po sa inyo. Sana po uh, panoorin nyo hanggang po matapos. Kwento ko lang po sa inyo na nung dumating po ako dito, uh, hindi naman po ganun kadali na makahanap ka kaagad ng trabaho kasi nga po hindi naman po ako hawak ng agency. Although hawak ako ng agency sa papel lang, pero as an uh, as as a, as an agency, hindi sila provided na hanapan ako ng employer. Hindi po. So, sa madaling salita, ikaw yung maghahanap ng trabaho mo dito. Ganun po. Pero, sabi nila noon, hindi po ganun kahigpit yung Jordan dati.
Kahit saan ka magtrabaho, okay lang. Basta ano ka, may working permit ka. Pero ngayon po, mahigpit na po. Talagang sinisita na ng mga pulis ngayon yung kung saan ka talaga located na nagtatrabaho, ganun po. Nung dumating ako dito, <laughs> paulit-ulit na lang po, no. Nung dumating po ako dito, uh, naka, ano po ako, naka-standby po ako siguro ng one month. One month na wala akong trabaho. Uh, extra-extra po ako, cleaner, cleaner, pero yung pong na-extrahan kong cleaning, eh, ano po yun eh, parang subcon, yung alam nyo po yun na parang sila yung kumukontrata doon sa mga ano, sa mga madam para makakuha sila ng uh, trabaho, mag, sila ang magdi-deal pala, sila ang magdi-deal, tapos mayroon silang mga Pilipina na hawak na yung iba may papel, yung iba walang papel, ganun, na yun yung ipapasok nila doon. Pero per oras po yun. Per oras ang labanan, pero ang mangyayari, halimbawa, nakalimang oras po ng trabaho. Yung limang oras na yun, ang per oras po kasi dito, ang bayaran is five dinar. So, yung five dinar na yun, limang oras, twenty-five dinar. Yung twenty-five dinar na yon, hindi yun mapupunta lahat sa'yo. Ikakat yung ten J D doon. Yung ten dinar ikakat. So, fifteen dinar lang ang sa'yo. Pero hindi po yun uh, five hours ha. Kasi six hours po talaga. six hours ang, ang oras dito ng pagtatrabaho mo sa cleaner. Yung up, yung per oras nila is four J D lang. Pumapatak four J D lang. So, magkano lang yun? Di eight, eight, sixteen, sixteen. O di magkano lang yun? Magkano lang mapupunta sa'yo? ten dinar lang, di ba? Sa kanila yung fifteen. Instead na sa iyo yung malaki, sa, sa kanila, ay instead na five J D lang ang cut sana nila, ang laki, ten J D. Kaya ang laki na nakakukuha nila sa mga ano, sa mga Pilipina. Kaya hindi na rin ako masyado na gano kasi alam mo yun, pagod yung katawan mo, tapos magkano lang kikitain mo, hindi sapat. Di, hindi naman po ako tumanggi sa trabaho na yun. Kaya lang po, syempre meron din po akong mga naging kasama doon na syempre mas matatagal na. Kung sino yung mga matatagal, siya yung binibigyan ng binibigyan ng mga trabaho. Ako naman po, waiting lang ako kung, kung kailan lang mayroong extra, ganun. Um, one time, one time may nag-alok sa akin na ano, doon din, kasama ko rin sa bahay kasi doon sa bahay na dati na inuupahan namin, ilan kami doon. Uh, ilan ba kami doon? Ako, Anim kami. Anim kami doon sa dating bahay. Yung isang kasama namin doon, may mga kilala siyang parang doktor o mga doktor. So, nirecommend niya ako na, alam mo ba mag-caregiver? Sabi ko, oo. Kasi nung nasa Taiwan ako, moving forward, eh, moving backward tayo. Nung nasa Taiwan po ako, ako po ay nagki-caregiver doon. Di, yun nga po, tinanong niya ako kung marunong ako mag-caregiver. Sabi ko, oo, kasi yun ang trabaho ko do, dati sa Taiwan. Di, inano niya ako, nirekomenda niya ako doon sa doktor. Then suddenly, nung, nung tumawag yung doktor, ipinakausap niya sa akin. And then, nag-deal kami ng doktor, so okay. Naging okay naman kami. After that, nagkaroon nga ako ng trabaho doon kay Prinsesa. Yun yung po yung kauna-unahan kong trabaho, yung kay Prinsesa. Pero, ano po yun, uh, sa isang week, isa, uh, dalawang araw lang po ako doon mag-i-stay. Kasi yung, yung regular talaga doon na nag-aalaga sa kanya, Pilipina rin. Pilipina rin siya. Ano po, um, ang day off niya is Friday to Saturday. So, ah, hindi. Aalis pala siya ng Friday. Aalis siya ng Friday ng hapon. Then, babalik siya ng Sunday ng umaga. Ganun po. So, Friday ng hapon, darating ako doon. Then, Sunday ng umaga, aalis na ako kasi siya naman ang papalit sa akin. So, weekend lang po ako nandoon sa Prinsesa. Di uuwi na ako. Pag uwi ko, wala na naman akong trabaho. Di tengga na naman po ako. Tapos, okay na sana yung kasi mabait yung prinsesa. Ang gagawin mo lang naman doon, i-assist mo siya sa pagpapainom ng gamot, alalay, pagpupunta ng C R, ganun lang po. Caring lang po siya. Tapos, ang system mo, ganito. Kasi malayo yung location ng bahay ng prinsesa. Ngayon, ang bayad, syempre, sa pamasahe, ikaw munang magpro-provide. Ngayon, nag-deal kami ng doktor. Ang sabi ko, Dok, uh, sagot mo ba yung pamasahe? Sabi niya, oo, sagot ko yung pamasahe. Then, nag-agree naman ako, okay. Sabi ko, sige. Di, ang gagawin ko, pagka uuwi ako, saka ko kukunin yung sahod ko. Di, diretso na ako sa office ng doktor para kunin ko yung sahod ko. Ang kaya lang, ang nangyari, nagkaroon kami ng problema dahil yun nga, okay sana yung prinsesa, okay sana yung trabaho ko doon, kaya lang ang sa stay, yung sa transportation, doon kami nagtalo dahil, halimbawa, kasi six J D eh, six J D ang pamasahe, so balikan, twelve J D. Ngayon, Ang binayad lang sa akin eight J D. So kulang pa, di ba? six, eight J D, eight, nine, ten, eleven, twelve. Kulang pa ng four J D. Eh, magkano ang four J D? Sayang din yun, di ba? Wala naman akong i-ano doon. Kaya nga tayo nagtatrabaho para kumita, hindi para malugi. Yun, yun po ang nangyari. Nagtalo kami ng doktor. Sabi ko, bakit hindi binayaran ng buo yung transportation ko? Eh, ang usapan naman namin, babayaran niya yung transportation ko. Walang labis, walang kulang. Di, yun nga, nag, ano kami, nagkaroon ng kami ng conflict, nagkaroon kami ng pagtatalo. So, hanggat hindi ko na binalikan yung doktor. Then, meron na naman uli ako natanggap na isang, ano, isang alok na caregiver din ulit, caring din. Um, yung pasyente, engineer siya. Hindi pa naman magganong matanda yung lalaki, lalaki yung pasyente ko. Uh, ano siya, siguro nasa mga early seventies gano'n ang edad niya. Uh, inoperahan siya dito sa abdomen, inoperahan siya. So, ang baga anuhin mo lang sa kanya, alalayan mo lang siya kasi bagong opera nga. Tapos bibigay ng gamot, tapos i-insulin mo, yun ang ano niya. Yun ang ginagawa ko sa kanya. Ay, Diyos ko dahil, hindi nagpapatulog din yun sa gabi, my God. Alam niyo po ang ginagawa nung tawag ng tawag sa akin. Halimbawa, andito yung bed niya, ako nandito lang ako sa gilid. Yung mga anak niya, mga nakastay sa Amerika, yung isa naman nakastay sa Canada. So, nung time na naopera yung tatay nila, nandun sila lahat sa bahay na yun. Kaya ang gulo-gulo. Gulo-gulo nila, lagi sila nagtatalo-talo. Yung matanda ayaw magpaalaga kasi kaya niya pa raw. Kaya niya pa raw, sabi niya. Pero yung mga anak nire-refuse siya na hindi. Kailangan may magbantay sa'yo kasi bagong opera kaya eche, eche, eche. Ganon. And so on. Then, after that, nung time na nandoon na nga ako, so naka one week na ako kasi ang sabi ko, weekly day off. Nag-demand ako ng ganon. Nung mag-day off na ako, nag-hire down naman ako ng mag-aano sa akin, magre-replace sa akin for one day para sabi ko makabili ako ng mga kailangan ko para pagbalik ko, ready ready na ako kahit hindi ako mag uh, off ng weekly, okay lang. Then, nung nag-hire nga ako na pa, may papalit sa akin for replacement for one day, hala, alam nyo ba, tinanggihan. Kasi mukha daw hindi, ano, mukha daw hindi caregiver <laughs> yung papalitan, ipapalit ko. Ngayon, Sabi kong ganun, paano ko magdi-day off? Sabi ganun sa akin ng mga anak, sige, sila na lang daw ang bahala sa tatay nila. Sila na lang daw muna ang magbabantay habang wala ako. O, si, okay, di, di, ganun na nga po ang nangyari. Yun pong sanang ipapalit ko sa akin, yun po yung nagpasok sa akin doon sa Abdali. Kasi pasyente niya rin po yun. Yun po ang nangyari doon. Kasi nung ganito po nung Nung siya po sana yung ipapalit ko doon, hindi nga po siya tinanggap, hindi siya nagustuhan din. Sabay kaming umalis, kasi ako magdi-day off nga, sabay kaming umalis. Sabi ko, pasensya na kabayan kasi hindi ko naman hawak ang mga ano nila, hindi natin mapipilit. Sabi niya, okay lang yun, bayaan mo na. So, yun. Yun ang nangyari. Then, after that, nung bumalik ako, kinabukasan, ang nangyari, di ang dami ko nang dala-dala, ang dami ko nang pinamili. Siyempre, kasi binayaran, kasi weekly ang bayad sa amin, pagka-caregiver weekly. Di, namili ako ng kailangan ko. Hala, nung pagdating ko doon sa bahay, hindi na ako inano nung matanda kasi ayaw niya nang magpaalaga dahil kaya niya na raw. Oo, malakas pa naman talaga yung matanda. So, ngayon, kinausap siya ng mga anak, bakit ayaw mo, bakit ganyan, ganyan, ganito, ganyan. So, ayaw na talaga, hindi na nila mapilit. Hanggang sila na ang inaaway nung anak, nung tatay nila. Wala na silang nagawa. Wala na rin akong nagawa. Siyempre, ayaw na ng pasyente. Di ano pang gagawin ko? Di, nagsorry na lang sa akin yung mga anak. Sabi ko, ah, okay lang. Sabi ko ganon, okay lang. Okay lang yun. Walang problema. Di hakot ko ulit yung mga gamit ko. Tapos, umuwi ako doon sa tinutuluyan namin, sa inuupahan namin. Wala akong nagawa. Then, mga ano, mga ilang weeks lang, yun, tumawag nga sa akin yun, yung ipapalit ko sana sa akin nung time na magdi-day off ako. Tinawagan niya ako, sabi niya, ano, may trabaho ka ba? Available ka ba ngayon? Sabi ko, oo, wala akong trabaho. Sabi ko ganun, available ako. Sabi niya, gusto mo mag, ano, mag, ano sa akin, mag-relieve, mag, ano ba, mag-shifting sa akin. Sabi ko, o sige, sabi ko ganun, kasi kailangan ko ng trabaho. Yun na nga, yun na nga po yung kwento kung bakit ako napasok doon sa Abdali at bakit ko naalagaan yung matanda na yun. Dahil doon sa naging kaibigan ko, shout out kay Ashley. Hi Ashley, kung nasaan ka man ngayon kasi hindi ko na siya nakikita. Kung nasaan ka man ngayon, hello, kumusta ka na? Wala na si mama. Yun. Then, back forward po <laughs> tayo ngayon. Then, nung yun nga po, yung pasyente ko na yun, uh, yung nasa Abdali, one year and a half ko po yun inalagaan. Nagkaroon po siya ng complication. Bedridden siya. Nagkaroon siya ng complication, binigyan siya ng high dosage sa, na gamot para sa dugo niya.
Then suddenly, hindi na siya nakasurvive. Nakailang I C U yun, matanda na yun. Alam nyo po, weak na weak po siya talaga nung inalagaan ko. Weak na weak po talaga yun si mama. Kaya lang, unti-unti nakarecover siya. Unti-unti, may video ako sa kanya eh, pero hindi ko na po inano, dinilit ko na po kasi yung anak niya noon may utang pa sa akin kasi nagkaroon kami ng problema about sa payment noon. So sabi niya naman na babayaran niya hanggang sa hindi niya na nabayaran. Eh, pero wala na tayong magagawa doon. Yun na nga, um, na ano namin yung matanda na yun na napalakas namin. Yung ano niya kasi, yung bed sore niya, may bed sore kasi si mama is uh, four degree. Ang laki ng ano niya, bed sore niya. Malaki talaga kasi makikita mo na yung ano ng buto. Kung ikaw hindi ka sanay sa mga ganyan na ano case ng pasyente, syempre maano ka, para kang para kang may ilang na basta yung pakiramdam na parang matatakot ka, na hindi parang ano ka maghumawak ng pasyente. Basta lahat-lahat na pagka maano mo yan pagka caregiver ka. Alam mo na yung ibig kong sabihin. Yun nga po, uh, na unti-unti namin napalakas si mama, na ka-recover siya. Meron siyang ano, meron siyang N G T dati. N G T sa ilong, sa ilong. Doon po siya namin pinakakain hanggang sa naitanggal namin yun, napatanggal namin yung N G T niya. Kumakain na siya through sa bibig. Um, nakarecover, as in nakarecover po talaga. Tapos yung kanyang bed sore lumiit na, ganyan na lang po kaliit yung bed sore niya. Hanggang sa lumaon ng lumaon, kasi sabi kong ganun sa family, dun sa mga anak, sir, bakit hindi nyo pa i, ano, i, ilabas si mama kasi okay na naman. Ang problema na lang kay mama kasi nag-aano siya, nag-o-oxygen siya. Hindi siya kailangan mawalan kasi nagbe-ventilator siya. Dito, meron pong butas yung ganito niya. Dito po, ventilator niya. Kumbaga, syempre, doon siya dumedepende kasi parang hininga niya yun eh. Hininga niya. So, pagka nagsasuction kami, doon, doon ina, ano, pinapasok yung suction catheter dito sa, ano niya, sa throat niya.
Yun lang po ang hindi namin na itanggal sa kanya. Kasi si mama, hindi niya na kaya, yung edad niya na ganun, hindi niya na kaya na matakpan yung ano niya, butas niya dito. Yun lang. Kung na, i-ano sana nila yung matanda na yun, siguro hanggang ngayon buhay pa si mama. Kasi malakas na siya dati, malakas na talaga. Kumakain na, nakakapagsalita na. As in talagang fully recovered na siya. Pero suddenly, nung, yun nga, nung napalitan siya ng ano, ng mga gamot niya, nadagdagan yung mga gamot niya dahil nagkaroon ng komplikasyon, yun na, hindi na naka-recover yung matanda. So, ayun na. Sad to say, wala na, wala nang income. Namatay yung matanda July. July yun si mama namatay. July twenty-two, I guess. Oo. Yun, last year. So ngayon, nung namatay matanda na yun, hindi na nga po ako nag-ano ng mga ganyan, caregiver, caregiver. Parang inano ko, parang tinamad na ako mag-alaga ng pasyente. Alam mo yun, parang ka-encounter ka. Kasi pagka nag-caregiver ka, nai-stress ka po. Kala mo settled yung utak mo, nai-stress ka rin kasi minsan nakikipagtalo ka sa pamilya. Minsan kasi yung gusto nila, yun ang gusto nilang masunod. Na hindi naman dapat kasi minsan nakakasama sa pasyente, alam mo yun. Pero wala kang magawa kasi susunod ka na lang dahil yun ang mga boss. So, sumunod ka na lang, ganun. Ganun po yung sistema. Kaya parang nanamad na rin ako na tumanggap na mga ganyan. Kasi pagka tumanggap ka ng ganyan, another pakikisama na naman sa mga pamilya. Hindi kagaya po ng cleaner, uh, maglilinis ka lang, sige ka lang linis, sige ka lang linis, sige ka lang linis, ganun. <laughs> Ganun po yun. At least pagkatapos mo maglinis, sabihin na natin six hours, seven hours, five hours, uwi ka na, 'di ba? Hindi kagaya ng caregiver, meron dyan stay in, meron dyan na twelve hours. twelve hours usually yung pinaka-duty nyo pagka-shifting kayo. Pero pagka ano ka, pagka naka-duty ka ng as in stay in, yun lang mahirap din. Mahirap. May stress ka. <laughs> Lalo na sa mga pamilya. Yun, yun lang po yung ano ko doon, doubt ko. Tapos, para sa akin, mas gusto ko po yung cleaner. Mas gusto ko na lang ang cleaner kaysa sa caregiver kasi ang caregiver, pagka hindi okay ang pamilya at mga pakialamera, may stress ka talaga.
Hindi kagaya nga ng nagki-cleaner ka. Pagkatapos mo maglinis, bayaran ka, okay, larga ka na. O, di ba? So, yung, yun nga po, i-confess ko sa inyo, <laughs> mabalik tayo dito sa tra- topic na ano, i-confess ko nga po sa inyo, mas mukha lang po ako masaya pero depressed po ako nung nakaraang araw, hindi ako nag-upload ng video kasi nalungkot po ako dun sa sistema ko na alam niyo po yun na in-expect ko yung, kasi medical ko rin ngayon eh, kailangan kong mag-provide ng pangbayad ng medical ko. Siyempre kulang pa po yun. Kulang pa po yung pang-medical ko. Yung pang-medical ko, galing pa yun sa kapatid ko. Tingnan nyo. Kumbaga, hindi pa nga po ako nakaka-survive ng ganun. Ayan na naman, wala na naman trabaho. Ang hirap po talaga. Dito po kasi sa bansang Jordan, kala nyo lang na maraming trabaho. Siguro sa iba, maraming trabaho. Pero sa iba, ah, uh, talagang waiting ng trabaho. Ganun po ka, ano, ka, hassle. Hindi po laging may trabaho. Swerte mo kung may trabaho ka. Swerte mo talaga kung mayroon kang permanent na trabaho dito. Pero yung, ewan ko ba? Sana lang, sana lang may dumating uli na panibagong blessing, panibagong trabaho. Kasi meron din po akong mga pinag-aaral ng mga anak ko. Kailangan nila ng panggastos sa araw-araw. Single parent po ako. Wala na po akong asawa. Sumakabilang bahay na po siya. Um, siyempre, kailangan ko i-provide yung pag-aaral ng mga anak ko. Kasi, siyempre, sa akin nakadepende yung mga yun. Yung panggastos nila sa pang-araw-araw, siyempre, pagka nanay ka lahat, iniisip mo. Hindi, ah, dito po kasi, kagaya ng sinabi ko po sa inyo, hindi po ganun kadali na makapaghanap ng trabaho. Lalo na ngayon, winter, taglamig, wala masyadong nagpapalinis. Sana, sana may makuha po ako na trabaho. Kahit ano, basta trabaho, okay lang po yun. Kahit medyo hindi okay yung ugali, okay lang po yun. Pagtitiisan natin yun. Ganun naman tayo mga ano eh, mga Pinoy, kayang magtiis hanggat kakayanin. Di po ba? So, yun nga po, kwento ko sa inyo. Yung trabaho ko na yun na nawala sa akin ngayon, ano po yun kasi, trabaho yun ng kapatid ko. Inilet go yun ng kapatid ko para sa akin. Dahil wala nga po akong trabaho. Ang, ang trabaho ko lang po talaga ngayon na part-time ko is iisa na lang. Padating pa lang po yung isa. Kasi yung isa, nagbakasyon po siya. Nagpunta po ng Norway. Umalis siya noong November. November ng Mga, sec- mga second week ng November, umalis na siya. Doon po siya nag-holiday sa Norway. So, hindi pa po siya bumabalik, pabalik pa lang po siya. Suddenly, kung po sana na, na nagtuloy-tuloy yung trabaho ko, di sana tatlo yung part-time ko. Ngayon, pagdadalawa pa lang po ulit. Back to normal na naman. Sana madagdagan, hoping, hoping na madagdagan po yun. Kasi kailangan, kailangan po nung ah, panggastos at marami pong bayarin talaga. Ang hirap po talaga mag-isip, lalo na't maraming umaasa sa iyo. Yun lang po yung may isi-share ko. <laughs> Sana po hindi kayo magsawa na pakinggan yung mga ano ko, yung mga kwinikwento ko sa inyo. Kwinikwento, <laughs> nabubulol na. Kasi gano'n naman po talaga yung buhay, di po ba? Minsan, nasa baba, minsan nasa taas, ups and down lang po. So, kailangan lang natin magtiis. Kaya tiis-tiis lang po muna. So, dito lang po muna. Uh, abangan nyo pa po sana ulit yung mga iba ko pong vlog. Huwag po sana kayo magsasawa na manood sa vlog ko. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. At sana, sana lang, sana makasurvive. Alam ko naman na hindi tayo pababayaan ni Lord. Thank you po. Thank you po sa lahat. God bless. Thank you, mga palangga. Bye.
So, ito pa yung tawag ng So,
Hi guys, kain tayo. Mga palangga, kain tayo mga palangga. Ayan ang pagkain ko, oh.
from Ayan.
Yan, Milo, tsaka kanin.
Tapos nag-order tayo ng cream. So, kailangan ko pa nitong sixteen pesos.
Yan po.
Ayan, so two pesos ang kita dito.
Kain tayo.
Then, meron din akong biniling Quaker Oats. Ayan, ito yung kinakain ko tuwing umaga. Ayan, ito guys, yung kinakain ko sarap to, lagi umaga.
Time check, nine forty-two.
Ayan. So, ito guys, yung kinakain ko tuwing umaga.
Ngayon po ay araw ng Tuesday.
Kaya lang kapag focus tayo ng maayos kapag ito yung kinakain ko.
May trabaho sana ako, kaya lang wala.
توفير ألفين وسبعة وألفين وثمانية تفرنا عليك.
Na-cancel. Bukas na lang daw.
احصل الآن على كل موادك بدفعة عشرين دينار فقط والباقي على أقساط.
Kain po tayo. Hmm.
العرض لفترة محدودة، لهيك سجل الآن وابدأ دراستك.
Sarap.